Yan. At dahil syempre, ah, binigay ng mura yung baboy, bigyan din natin sila ito. Sige, todo mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Pakita mo, Leo. <laughs> Ah, ganyan lang. Oh. <laughs> Ay, kay Bernard, oh. Ang lalaki. Oh, ang lalaki, oh. Ah, sige, uwi mo na tong isa. Ano, Leo, pwede?
Oo, kinikilatis ko nga eh.
<laughs> Ano tingin mo?
Mukhang maganda katawan eh.
<laughs>
Mukhang sawa sa kamote to ah.
Yun po, binibenta po na isa sa mga kapatid natin na katutubo. Ikaw yung may-ari? Ikaw? Hindi, yung totoo. <laughs> Ay, ikaw yung may-ari. Ikaw naman kasi, hindi naman ikaw eh. <laughs> Ang ganda. Native po na baboy to, no? Le, babae, lalaki?
Babae?
Ha?
Babae. Lalaki ba? Ay, lalaki nga.
Ah, lalaki?
Oo, akala ko babae.
Sayang, Nard. Kala ko babae. <laughs> Ha? Oo nga eh. Kaya nga tinatanong ko kung babae o lalaki. Hindi, kung sakali naman, magkano mo bebenta yan? six thousand?
Mahal?
Hindi ba ikaw yung may-ari? <laughs> six thousand din.
Hindi.
Mahal, mahal, mahal.
<laughs> Ha?
Ano bawas yan?
Ma- mahal?
Mahal. Eh, hindi niya na pinapakain ng feeds to eh.
Ano ma ano kaya mag ano tayo, maglilitsyon na naman tayo yan.
Oh, masarap. Ah, masarap ito dito, lechon yan.
six thousand? Hindi ba pwedeng ano na lang?
four five.
Bibili, oh, yung four five.
Oh, four five.
<laughs> Ang galing tatawad si Kuya Adventure ah.
Ang ganda ng tawad. Ang ganda ng tawad.
Di ba pwede four five na lang? Hindi, saan nyo ba bibenta yan talaga? O sa Patling, ang layo ng Patling.
Ang layo pa.
Eh kung dito nyo na lang ibebenta, four five. O, hindi na kayo lalayo ng Patling. Ano? Ha? four five. Ha? Tama nga. Baka naman, baka naman nahiya ka lang ibenta sa akin ng four five dahil kilala nyo ako.
Tumango na lang eh. Tumango na.
Ano na, Nard? Pwede ng four five, no?
Ah, hindi na sila mapapagod.
Pwede, hindi naman ako iba eh, no?
Oh, hindi naman iba.
Ah, four five, pwede na yun. four five, four five.
Hindi nagagastos ng gas.
Maamo na sa atin eh.
Le, pakabilang nga ng four five.
one, two, three.
four five.
Oh, kalahati ng isa.
Ha? Hindi, ito, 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 ito.
Yan, four five.
Huwag mo to.
Ayun, yun.
three. three. four five. Tama na yung four five. Oh, four five. four
Kamote
Kami may
five.
na naman pagkain niya.
hawak sa niya.
Oh. Bilang mo.
one, two, three, four, five.
four five. four five. Oh, yan, bigay mo na.
Yan, four five.
Nard, paki ano na, pakibaba na.
Okay, pakibilang ah.
Nard, pakibaba. Eto maganda. Iluluto natin dito sa sityo. Pumunta pa kayo. Oh, di ba? Oh.
Makabawi-bawi ah.
Oo.
Okay, meron na naman tayong masarap na tanghalian.
Ula. Oh, di ba?
Nasa bukasan na to.
Taba ano? Taba.
four five, mura na yan.
Oo, oh, mura na ngayon.
Buksan na natin.
Tali lang talaga ganun.
Pasanin na lang natin.
Hindi, ano yan, ayan, ayan, ano. Ayun po, nakabili tayo ng baboy. four five lang, oh. Mura kasi baboy dito sa mga katutubo natin.
Lulusot dyan.
Talaga mura sila magbenta, lalo na sa akin.
Gulat naman ito.
Hindi, sige.
Hindi, may lock po ito na
Ayan na yung lock. Alisin niyo yung lock. Ayan. Yun, di ba, oh. Pakibaba, pakibaba.
Pala yun.
O baka tumakbo.
Oh, ayan.
<laughs> Ayan na.
Oh. Sige. Medyo mailap ang mga baboy sa ano, sityo. Ay, hindi. Oh, di ba?
Alaga na akong baboy.
four five. Thank you. Mabili kami ng baboy, four five lang.
Napakamura. Pwede ka bang maiuwi na sa bahay ito? Alagaan ko muna.
Hindi, eto maganda. Hindi. Dahil binigay nyo sa akin ng mura, bibigyan ko rin kayo ng ulam. Ay, ito, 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 ito.
Ayun oh.
Halika dito, tol.
Ayan.
Tol. Kuha ka ng isa. Kuha ka ng isa. Ah, gusto ko ikaw kukuha. Pili ka.
Ayan.
Pili ka, pili ka. Oo, sige. Oh, ikaw, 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 sino, hindi, yung, ikaw, yung, ikaw, sa'yo, oh. Kaya mo yan.
Ayan, oh, ayan.
Oh, yan, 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 yan. Ah. Eh, four five lang binenta sa atin, di bigyan natin siya ng isang hito.
Ito hindi mailap po. Ito yun, yun, oh.
Ah. Hindi, ito, ito, malaki.
Ay, yung, yung malaki.
Oo, oo, oo.
Banyak banti buah na.
Sige. Oh. Sige, kuha ka isa. Ngayon lang po kasi sila nakakita ng hito, kaya ganyan. At dahil syempre, ah, binigay ng mura yung baboy, bigyan din natin sila hito. Sige, todo mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Pakita mo layo. <laughs> Ah, ganyan lang. Oh. <laughs> Ay, kay Bernard, oh. Ang lalaki. Ah, ang lalaki, oh. Ah, sige, uwi mo na tong isa. Hindi, ano mo na lang.
Sa kulong, ano, eh, ano, yung kahoy matigas.
Diretso na lang sa kolong-kolong. Hindi, sa kolong-kolong.
Yung kahoy na matigas.
Si Bernard, kaya-kaya.
Ayun oh, kayang-kaya niya oh.
Oh, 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 one hand, oh.
Oh, one hand pa yan ha.
Oh.
One hand pa yan. Oh, paano ba yan?
Ah, dito, dito. Nard, pakilagay na dito. Ito, ito, ito pala may ano. Oh, dito, para hindi sila ano.
May tali din dyan eh.
Oh. Oh. Iyan mo na dyan, para hindi sila, para pag-uwi nila may ulam sila. Oh, di ba?
Grabe, ang pagkalaki.
Oh. Nakabili tayo ng murang baboy. Ah, four five lang. Tapos binigyan natin siya ng isang hito.
May lalakas pa ba sa amin dalawa ni Bernard?
Ayan yan, oh. Medyo isa ganyan hanggang doon para hindi mo no.
Ah, ayan.
Yan, oh, sa ipasok mo sa loob.
Tingnan natin makatapos pa tayo. Malakas talaga.
Malakas yan.
Sarado mo na.
Yan, oh. Tata, sakaya na dyan, oh. Okay, thank you, thank you, thank you.
Yung baboy, nawala na.
An- yung baboy po nandun na sa baba.
Tumakas yung baboy.
Oh, ah, ayos, di ba? Ano, oy, thank you, thank you. Akin na yung five hundred. Akin na yung five hundred. Hindi, akin na yung five hundred. Uy, hindi. Hindi, wag mong bigay sa kanya. Akin na yan. two hundred yan eh. Akin na yung five hundred.
five hundred.
Oo, isa pa.
Magkano?
Ala, talagang tinanggap niya yung four five. Eh, syempre, tayo naman eh, napakabait naman talaga natin tao eh. Hindi naman talaga natin kayang mga grabyado ng kapatid eh. Oo. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Akala mo, barat ako, no? <laughs> Akala mo lang yun. <laughs> Oo. Oh, yung hito, ulam niyo mamaya.
Ano yun? Ano?
Oh, 'di ba? Tapos ito po, uh, ulam sa Sitio Puti, <laughs> kilalaki oh. Oo.
Lalaki, grabe.
Excited na nga si Bernard eh. <laughs> Lalaki po oh.
Yung baboy nandun sa Sitio Puti.
Oh.
Nauna na. <laughs>
Pinauna ko na eh.
Ano, akala mo barat ako, no? Sabi ko sa iyo eh.